Apat na maling oras ng pagkain. Paano natin ito itatama? Doc Nan, Holistic Medicine, Health Coach Doctor. Narito yung apat na maling oras ng pagkain at paano natin itatama itong mga mali na to. Number 1 na mali natin sa pagkain, ang breakfast. Bakit po mali ang breakfast? Fasting. Pumasok po tayo sa fasting. Pag sinabi pong fasting, pag wala tayong kinakain o walang laman yung tiyan natin, dito repair ng repair yung katawan. Sa oras na nag-breakfast ka, na-break mo yung fasting, kaya nga breakfast, di ba? So pag na-break mo yung fasting, yung repair nawawala na. Kasi nga, yung katawan natin, yung digestion, uunahin na ng katawan natin, iiwanan na niya yung repair. So anong mangyayari? Doon na siya nagpo-focus sa mga kinain mo. Okay naman sana kung yung kinakain natin healthy. Ang problema, imbes healthy yung kakainin natin, unhealthy pa. Papunta na yung katawan sa pagkasira. Mabuti sana kung ang kakainin natin ay fruits and vegetables sa morning, eh ano yung kinakain natin? Kape, inom tayo ng kape, kakain tayo ng mga cereals, tinapay, na ito pa yung mga acid-forming food, nahihirapan yung katawan, na-break mo na yung fasting, nagsimula ka ng pagtrabahuhin ng mahirap yung katawan. Ngayon, paano natin itatama ito? Overnight, naglilinis po yung katawan natin. At yung mga dumi na nilinis ng katawan natin overnight nasa dugo. Mas maganda natin gawin ang pag-inom ng 2 glass of water with rock salt. With rock salt para maganda yung blood circulation, retention sa katawan. Anong gagawin nito sa katawan? Lilinisin yung dugo. Ilang minuto lang, hahanapin mo na yung CR. Dumi ka na ng dumi, ihi ka na ng ihi. Umaga pa lang, na-detox ka na. Ito yung tinatawag na flushing sa umaga. Pag uminom ka ng tubig, napa-flush mo. Lahat ng mga toxic sa katawan mo nalilinis overnight ng mga organs. Number 2, yung hindi pagkain ng lunch. Maling-mali po tayo na hindi nagla-lunch. Yung iba nag-aalmusal tapos hindi na nagla-lunch. Maling-mali po yun. Dapat, kung merong importanteng meal of the day, ayan po yung lunch. Dahil sa lunch, active yung katawan natin, marami tayong ginagawa. Ibig sabihin, pag kumain tayo, kahit damihan pa nga natin yung pagkain natin, pag sa lunch, mas mabilis yung absorption. Yung digestion natin mas mabilis kasi nga active tayo. So, napaka-importanteng oras ng pagkain ay ang lunch. Dapat Hindi natin ito ini-skip na dapat yung lunch, doon tayo kumakain. Pero napaka-importante pa rin na ang kinakain natin, siyempre dapat yung mga healthy. Dahil ito yung kailangan ng katawan natin. Pangatlo, yung pagmemeryenda. Kaya lang naman tayo hanap ng hanap ng merienda kasi nga palagi tayong gutom. Bakit tayo palaging gutom? Kasi sinasanay natin yung sarili natin sa too much carbohydrate. Kapag po tayo ay madalas sa mga tinapay, pasta, ano po ang resulta nito sa katawan natin? Yung matatamis po na yan, craving. Palagi tayong nagugutom. Lagi natin gustong kumain. Umpisahan natin sa cleansing diet. Pag natuto kayo mag-cleansing diet, mawawala na yung craving nyo. Mag-set kayo ng bagong body clock. May mga videos po tayo ng cleansing diet kung paano, panoorin po natin. Meaning, kapag ikaw ay hindi palakain ng merienda, hindi po trabaho ng trabaho yung katawan natin. So, umpisahan natin na hindi kumain ng mga matatamis at too much carbohydrate para mawala yung cravings natin o yung palagi natin gutumin. Iwasan natin ang merienda. At number 4, yung pagdi-dinner natin, heavy pa. Dapat pag-dinner, hindi na tayo halos kumakain. Hindi po maganda na nagdi-dinner pa tayo na ano na marami. Bakit po? Dahil pag gabi na, less na po yung movement ng katawan, especially malapit na tayo matulog, ano po yung ginagawa ng katawan? Nagre-reduce po yan ng energy. Meaning, hindi na ganun karami yung nagtatrabaho. I-compare kapag daytime or lunch. So, ano po ibig sabihin? Mas matagal po yung digestion natin. Ibig sabihin, pag nagdi-dinner pa tayo, lalo na heavy yung mga kinakain natin sa gabi, hirap na hirap po yung katawan natin i-process ito. Kaya ang best thing po, mag-dinner po man tayo, mas okay yung mga raw food na, especially fruits and vegetable, para easily to digest na ng ating katawan. Mas maganda yung absorption ng katawan, mas mabilis matunaw yung pagkain, mas gusto ng katawan natin, mas nakakapagpahinga yung katawan natin. So, mas maganda sa gabi, imbis na mag-dinner tayo ng mga heavy meal, dapat soft diet na lang at iwasan na natin na natutulog tayo ng maraming laman ng tiyan o busog. Huwag po tayo nag-aalala sa gutom dahil lumilipas din yan. Pero hindi ito masama, lalo na kung nasasanay tayo sa oras kung ano yung dapat at hindi dapat na pagkain. Hanggang sa susunod na video, Doc Nan. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership?
Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, daily healthy lifestyle na tama, tamang diet, unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong GC na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.